Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Magpale Channel, ang inyong lingkod. So it's another vlog na naman po. So yun na nga po, ang aking pagsisimula sa paggawa po ng beef pares po ay sa madaling araw ko po ginagawa ito. Madaling araw ko po sinisimulan, tapos gumigising po ako ng alas 8 ng umaga upang lulutuin ko uli siya. So ang pinapakain ko nga pala sa mga paninda ko na beef pares ay mga kasamahan ko rin po sa trabaho. Yung mga nakikita po nating mga dumadating po ng mga kasamahan ko po yan sa trabaho lahat. Nakikita ko rin yan doon sa planta. Kasamahan ko rin silang lahat. Sila din yung binibintahan ko. So bawat pagbinta ko sa kanila ay hindi ko po sila sinisingil. Sa tuwing katapusan ko na lang po sila sinisingil. So sarili ko pong pera po yung ginagamit ko dito. Tapos sa pagdating ng sahod naman po, saka sila magbabayad sa akin. So yun po ang routine po sa araw-araw na ginagawa ko sa buhay ko dito sa Taiwan. Sa bukod na sa pagtatrabaho ko sa kumpanya, pagdating ng day off ko po, ginagawa ko po ito, nagbibinta po ako ng pares. Kung hindi po pares, nagluluto po ako ng mga pambaon po nila na ulam. So sa ganung paraan, kumikita ako po. Nakakapagtabi ako ng allowance ko sa isang buwan. Hindi ko po magagastos yung sahod ko. So yan sila, ayan, nasasanay sila na nagluluto na ako. Hinahanap-hanap din nila kapag ako'y nagluto. So yan, may dumadating uli. Yan po, may dumadating uli na bus. So ang bus po na dumadating tuwing gabi po, magko-closing o patapos na po yung trabaho sa loob ng 12 oras, ay 3 bus po or 4 na bus ang dumadating na ang laman ay ang mga kasama kong trabaho ko sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko. Yun po silang lahat po ay dadaan po yan sila sa akin. Dadaan sila sa akin para bumili ng aking pares. So sa pagkakataong ito, ang pares ko po ay nakilala na sa mga kasamahan ko sa trabaho dahil natitikman nila na ang pares ko ay masarap. Hindi naman po lugi sila sa kinakain nila at binibili nila sa akin kasi ano naman po sapat at tama po ang presyo at tama din po yung portion na binibigay ko sa kanila. Bukod doon na unli sabaw din po kami, pero hindi po katulad kay Diwata Pares na ang kay Diwata Pares ay libre po yung unli sabaw po, unli rice, tsaka may soft drinks. Sa akin wala po kasi mahal pang bilihin po dito sa bansang Taiwan. So sa ganung paraan po, naintindihan naman po ng mga kasamahan ko dahil nakikita naman po nila ang presyuhan po ng baka. Siyempre yung pagod ko na din po, naintindihan din po nila yung pagod ko na kung paano ko po ginagawa ang pares na mag-isa. Mag-isa ko pong ginagawa ang pares. Sa totoo lang po.
So, ganun po kadeterminado po yung isip ko at lakas ng aking loob na gagawin ang pares na mag-isa. Alam po natin na ang beef pares o pagluluto po ng maramihan ay hindi po kaya ng isang tao. Pero sa akin, nagagawa ko yan. Dahil po sa determination ko at inspiration ko sa pamilya. Ganun lang po. Tsaka sa mga kasamahan ko na rin sa trabaho dahil nagustuhan nila yung pagkain ko, siyempre doon ako kumukuha ng lakas para po makapagluto po ng ganun karami. Alalahanin niyo po yung trabaho po natin sa kumpanya, sa isang kumpanya ay mahirap. So, hindi ko iniinda yun kasi ano po ang isip ko talaga lagi na kumita ako. At isa doon, hindi ka nawawala ng gana magluto dahil nagustuhan nila yung pagkain mo. Hinahanap-hanap nila. So, sa ganung paraan, imbis na tinatamad ka mag-isip na ayaw ko magluto ngayon. Pagdating ng kinabukasan, may nagsasabi sa'yo, oh, kala ko ba magluto ka ng pares ngayon? Pero yun, makakapag-isip ka uli na, sige na nga, magluluto na nga ako kahit ako'y pagod. So, ganun talaga pare. Kapag ka ikaw ay nasanay na sa gawaing araw-araw na ginagawa mo, masasanay ka rin. Hanap-hanapin ng katawan mo. So, kaya ito kahit mahirap, ginagawa ko po. Ayan, sa pagkakataong ito, yung pinagkakainan nga po pala namin ay lobby po nung dormitory po na pinagpahingaan namin o tinutulugan namin o tinitirhan namin. Dormitory po ng kumpanya na pinagtatrabahoan namin. So pinapayagan kami or ako na pinapayagan po ako na magluto dyan sa loob ng dormitory, na magbenta doon sa dormitory basta lang po hindi po masira o maantala o magambala ang trabaho ko. Once na maantala yung trabaho ko, magkakaroon ng problema, ihinto nila yung pagluluto ko dyan. Yun. So kung nakikita nyo po yung nagsasandok, ako po yan. Ganun ako kalit, ako yung pinakamaliit dito sa kumpanya na to. Pero hangang-hanga sila dahil nakaya ko lahat nung hindi nila makakayanan. Eh, ang hirap kayanan. Eh, ikaw lang mag-isa. Tapos magluluto ka ng pares, magluluto ka ng ulam, tatrabaho ka pa kinabukasan, magluluto pa ako ng suka. Nagbibenta pa ako ng suka niyan. Kaya sarili ko nga na ano ako na-amaze ako sa sarili ko, bakit ko nagawa ang lahat ng ito na ako lang mag-isa.
So ako nga, dati nga pala may kasama ako pala, dati may kasama ako, kaso nagiging busy siya kasi kaya huminto. Ganun po yun. So tingnan nyo naman po yung kumain dito sa bandang ano po, sa bandang recreation center sa may gym. Oh. Sarap na sarap po si Gigi. Sarap na sarap si Gigi. Shout out dyan kay Gigi. Ayan, shout out sa'yo dyan, Gigi. Mukbang ka na naman ng aking pares, Gigi. Ba? Yan, sa may gilid. Kumakain na sila sa may gilid. Ayan, sa may punta roon, sa bandang bilyaran. May kumakain din dyan. Sino ba namang hindi gaganahan kung magluto? Kung ganyan yung mga niluluto at mga pinapakain mo. Tuwang-tuwa sa kinakain mo, di ba? So, ganun lang mga kahagis, mga pare ko, mga bay. Ang pagluluto po at or pagbibenta po ng pagkain ay nasa sarili mo talaga. Kung ang sarili mo gusto mo yung ginagawa mo, magagawa mo yan. Pero kung di mo gusto yung ginagawa mo, siyempre, matulog ka niyan sa kama mo. Pabayaan mo yan. Hala, di ka kumikita. Pero pag gusto mo yung ginagawa mo, kahit alam mong maliit lang yung kinikita mo, gagawin mo yan. Alam niyo yan, di ba? Alam na alam niyo yan. Once na ang bagay na gusto mo at gusto mong gawin, gagawin mo yan. Eh ako, alam ko na alam na alam, alam na alam na alam na alam na alam ko sa sarili ko na pagod na ako. Maliit lang yung kinita ko sa mga bawat niluluto ko, pero gusto ko eh. Natutuwa ako sa ginagawa ko eh. Tuwang-tuwa ako, natutuwa ako sa mga kasamahan ko na kumakain ng maayos, na na-appreciate nila yung niluluto ko, di ba? Na alam ko naman na sa sarili ko na napagod na ako, pinagagastahan ko, tsaka konti lang yung kita ko, pero gusto nila yon. Oh, ayan na po, tingnan mo ako. Oh, naubusan pa ako ng spring onion. Hiwa pa ako niyan. So, ganun lang ho sa mga nagsisimula pa lang dyan na katulad ko. Wag lang kayong sumuko hanggat may puhunan. Tira lang ng tira. Hanggat may puhunan, tirahin nyo yan. Dahil pag balang araw na makakaluwag na kayo at alam nyo na yung ginagawa nyo, hindi na kayo mahihirapan. Sabihin nyo sa akin, totoo yan. Diyan sa comment section, sabihin nyo, totoo yan pare. Ayan. Sabihin nyo sa comment section. Dahil lahat tayo dadaan dyan sa mga gustong magnegosyo. Alam natin yan. So, yun nga. Naka 8 minuto na ako na nag-voice over dito. Pero sana nagustuhan nyo ang aking content ngayon na kuha po ng aking CCTV camera. Kitang-kita po ang lahat ng kumakain, mga kaigan. Ayan po. Sa mga gustong subscribe ng aking channel, paki-subscribe naman dyan. Nandiyan sa baba ang button. Pendutin nyo yan. Isabay nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong content at mga gawang video.
O, di ba? Tuwang-tuwa yung mga kasama ko. Ang dami dyan. Ang dami pupunta. So, ganun talaga mga kaigan kung ikaw ay nagluluto. Pagod na pagod talaga. Oh, ayun ako. Ayun ako, nakaitim tsaka naka-shirt na stripe na puti. Pabalik-balik sila sa sabaw. Eh, unlimited sabaw eh. So, yun nga mga kahagis, no? Shout out nga pala dyan sa mga nagtitrending yung mga paresan dyan. Sana magaya ko kayo balang araw. Sana makuha ko po yung mga diskarte nyo malupitan. Ayun ho, dumaan na si coordinator naming Mamberna. Nadaan, nakita sa CCTV camera. Ayan. Lahat sila busog, oh. Lahat ng kasama ko busog. Ayan po, tumayo na si Gigi, nabusog, nakulangan pa ng sabaw, oh, tumayo pa. Tumayo pa si Gigi para kumuha ulit ng sabaw. Grabe, oh. Oh, lahat ng dumadaan dyan, nakakain na yan. Sold na sila. Sa inyo nga pala mga kahagis, sa 300 po ang pinapakain natin dito araw-araw. 300 pataas po. Ako lang mag-isa ang nagluto. Subaybayan nyo lang po. Ayan po. Subaybayan po natin po yung hanggang sa matapos na itong video natin na to. So, hanggang dito na lang po yung voice over ko. Maraming salamat sa mga kahagis, no. Ayan o, tuloy-tuloy lang ang pagkain. Ayun. Mag-order pa lang sa akin yung nagbubuhat na yan. Meron na siyang order doon, naka-reserve na yon. Sos, Ginoo. So, hanggang dito na lang ako mga kahagis, no. Maraming salamat. Sana magustuhan niyo ang aking mga kuha na CCTV camera ng aking ano. Shoutout nga pala dyan sa Tapo. Yung Tapo po ang brand ng aking CCTV camera. Ayan po sa may gilid, meron po naka-brand siya, oh. Ayan oh, may logo sa gilid, Tapo. Yan po ang bilhin yung camera, maganda rin siya, mura pa. So ako'y magpapaalam na po. Maraming salamat po. Bye bye.